Karon guys, kabalo guys ba. Prank ko sa anak guys. Lami kay kong tulog guys. Ay, kay sila nakauna magmata guys. Nakauna-una siya nagliyan oh. Naday si buhaton guys. Ara, tanawa nagplano ng bataa oh. Sus, wa ko kay balo ba. Ara to ano padulong sa buwan oh. Nagkuha ng uling ba. Ara dali po to. Sus, wa ko kabantay ni ba. Oh, tanawa ninyo oh. Kabuang sa kuan nako, tuwas liyan oh. Una-una yo tara tanawa. Kamot niya. Padulong na ni sa kuha. Ara lami pa gyapon tulog oh. Hago kayo. Ikapoy bagi kag trabaho tanawa. Iprak ko niya oh. Ara padulong na siya naghinay pa jud tawon siya oh. Para di na ko maibal-an ba. Ara tanawa ninyo guys. Oh. Agoy gipahid na. Ara kalami ah oh. Lami ba sa uling oy. Mikapan jud ko ayo niya ba. Magplano niya magbarlos ko ni. Ang mangod oh, blind lang kayo. Wa jud kay balo. Wa jud nagsaba sa kuwa oh. Wa jud sila gipuwa jud gipukaw nila. Ara tanawa. Lipay king duwa oh. Ara sila na po niya. Tanawa daw niyo, i-share lang po daw ninyo nga video ha. Kung maglingaw po mo ba. Ay scroll ko bantay.